Yan, medyo, meron sa malapit. Yun. Ah, ito. Fish on ba? Ayun, fish on mga idol. Yung kay tatay naka ano. Ah, ito, fish on mga idol oh. Yung kay tatay nakawala.
Babakap ka kanyang ikatuangan mo.
Mukhang plapla ito mga idol. Ayun oh, malaki oh. Ay, malaki oh. Ay, laki. <laughs> Kakra. Plapla nga oh. Jesus. Karagol. Karagol na talaga. Hmm?
Dagol!
Grabe.
Katagol na.
<laughs> Karagol na tilapia. Oh? Hmm? Sus. Meron na ano yan, 3-port.
Patron,
<laughs> Oh. May 3-port na yun guys oh. Laki oh. Halos na sakop niya yung ano, yung eco bag. Laki.
No.
Ang laki.